Good morning, Philippines. Ito yung mga ano, ah, batikan sa paggagawa ng kubo rito sa Pilipinas. Dito sa San Antonio, Zambales. At ilalagay po nila dyan. Ang haba nito, ah, ano na ang haba nito? twenty, twenty-two ano?
twenty feet.
twenty feet. Hirap itaas, kailangan marami talaga ang uh, magbubuhat. Ganda, ang ganda ng kinalabasan niya.
Dito, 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 dito.
Linis, oh. Malinis yung itsura niya, oh. Presko to. Presko. <clears throat>
Sige, mga
Alright.
Ayun yung isang tali, oh.
Ayan pala si Presnel, oh. Wala. Pag ganyan si Presnel, ano yan? Mas magaling na naman.
Tanga, tangadam na kung tayo ikuan, pagkatagudan na. Ba't yung isang tali na sa gitna? Ay, na.
Teka nga.
Tapno tatay labo nang
Ayan. At iakyat na nila. Ay, ano muna, itatali muna, no? Tali mo. Tali mo. Tinatali kasi inaabot doon sa taas. At mataas to eh. Nasa twelve, twenty feet ang taas niya. Ay, ang sa gitna! Nawala na.
Marilino. Eh, tali di tanay ni. Di ko ni Lakay Flor, may buntak na di baba.
Tinga.
Ito da yelo, kulay yelo nga tali. Lalapit nga daytoy.
Palagay ko mas mabilis pa itong uh, itaas pag matataba yung tali. Hmm.
Ano, tatalitin mo ako sa baganon.
Ayun oh, yung nakatali sa taas.
Lakay Flor.
May hangin dito oh.
Kay.
Likabok.
O, nano na? Naisalat. Asan si Mami kaya? Naisalat. Ganda nito.
Nabuhol. Nabuhol. Ay, nawar-war ta buhol na. Taga-buhol na ko, gitar tali. Taga-buhol na gitar pala.
<clears throat>
O ano, paglusutan na. Tanggalin mo yan dyan. O, wala na paglusutan.
Hindi na matanggal ah.
Ang gulo ni Mang Tol.
Oo, oo, nabuhol na naman. Tartarantan sa dibilas, mga pansa sa iba.
Aya.
Kalakad na eh.
Kalakad na tartaranta.
Biyernes pa naman ngayon. Traffic.
Traffic naman. Ay na.
Pero parang araw-araw traffic dito eh. Yan sa bayan. Eh, tataas na nila oh.
Tumatak namin.
Yan, ang haba nito eh. Oh. Haba. Oh. Grabe. Yan, ganyan kahirap itaas yan. Pag uh, kaunting tao lang ang nandyan, mahirap. Mabuti uh, nasa two, four, six, eight, nine. Siyam silang nagtataas.
Sige, one, two, three.
Oh, hila! Para hindi makusot. Ops! Sumabit.
Eh, babalik niya.
Siguro mga... Mga ilan pa? Mga anim pa siguro yan.
Manupay. Kwentahan nyo naman dahita kwa, dahita. Bilangin nyo dahita kwa.
Kulang ng bara.
Tayo kami tako. Meron kami lagi tampalengke.
Ah.
Manusuk. Manu manusukat na rin tayo.
Meron pa po silang limang tatanggapin.
May napansin ako rin singkamas ang laki.
<laughs> Opo.
<laughs> Picture ako. Natutuwa ako pag nakakita ko ng ganito eh.
Tagal na po yan.
Ha? Ilang taon na yan?
Months pa lang po. <laughs> Hindi ko po alam kung ilan na po. Dalawang beses na pong umangat po yan eh.
Ito.
Opo.
Kasi hindi naman siya namamatay. Mawawala yung daan tapos tutubo na naman.
Tutubo po ulit. Ito sir, ito yung itlog niya. Color. Color gray.
Oh.
Mas gray pa po yung itlog niyan eh.
Anong lahi sila?
Galing U S po yan, Cayuga Ducks. Ah, Century Egg.
Pero hindi mo kinuha sa U S, galing na rito sa local.
Import na po.
Local na.
Local na po. Yung mga importers po.
Uh, island born, parang gano'n.
Opo, nakuha ko po yan twelve K isa.
Hmm. Mahal ano?
Opo.
Halo-halo yung mga chicks oh. Alam mo, marami akong kambing noon, malalaki.
Yung mga Anglo po.
Mga uh, Anglo, mayroon akong Boer, mayroon akong Saanen. Siya kaya sa San Nicolas, sa Kila Gutierrez, malapit. Pire. Kaya lang napabayaan. Dami, dami kong kambing siya. Paano ka naman nagkaroon ng idea na magkaroon, magkaroon ng ganitong alaga?
Yung pandemic po.
Ikaw talaga, ikaw.
<laughs> Opo, ako po. Ako po talaga, twenty-five po.
Ilang taon ka na? Ah, ma may edad ka na rin.
Opo.
Ah, ang ganda tong ano, business mo. Mag-alaga.
Maganda din po, nakakalibang din po. <laughs>
Ah, ito malaki oh.
Opo, grabe.
Ilang uh, buwan na to ano? Ang pangalan mo ulit?
Last din po.
Ay, kumusta? Ikaw ba si Tenten? Oo. So anak mo na to?
Opo, panganay ko po. Ito po yung bunso ko.
Ano ba? Grabe ah, tingnan mo ah.
Bilihin mo na lahat yan, kuya.
Nag-aalaga kayo ng mga imported ah. Kaya may itlog na sila, no?
Opo.
Galing naman. Sa'yo ba naman na to? Sa'yo naman na yung pag-aalaga nila.
Hindi po.
Basta may uh, initiative.
Hilig, hilig niya lang po talaga.
Initiative, ano?
Opo, mahilig po talaga siya.
Oh.
Nung maliit pa po siya, mahilig na sa mga animals.
Ang cute, oh. Parang ako, mahilig din ako sa mga animales. Mas madaling alaga ng animales kaysa sa tao.
Opo. <laughs>
So,
Kailan ka pa nandito sa Pilipinas, kuya?
Nung siyete pa. Pero alis na rin ako sa linggo eh.
Ah, ah, sa linggo na rin po.
Oo, ngayon may ah, gusto ko mag-alaga ng mga manok na naman sana.
Ito kuya, magaganda to.
Hmm. Ito.
May kumukuha po sa kanya mga Chinese na be. Mga Chinese taga Pundaquit po, may farm sila.
Hmm. Alaga lang, alaga.
Alaga.
Kasi kinakatay din to eh. I, I think galing to sa Vietnam. Ang origin, origin nito.
Iba-iba po eh.
May, meron na rin sa U S.
Oh, may turkey po.
Kasi lahat naman sa U S meron.
Maliliit, Texas. Ano po yun eh, Texas Panabong po.
<laughs> Pinaghalo-halo mo ah.
<laughs> Ayan po, binigay po sa akin. Binigay po sa akin eh. Kahapon po, galing sa Ito po.
Ito ang incubator mo, ito. Box. Oh. May nakasalang dyan.
Meron po. Ito po generator para po dito.
Oh.
Medyo maano po kasi, dire-diretso po ang salang niya.
Ah, may sarili niya, umiikot ano?
Opo.
Oh, the turn, I, I would say, uh, it, uh, hmm. Mga ala- ilang ah, ah, araw yan, twenty-eight,
twenty, twenty-one days po hanggang twenty, hanggang twenty-two po.
twenty-one. Hmm.
eighteen days po baba po sa hatcher. Tapos stay po siya ng two days sa hatcher.
Ah.
three days.
Ang cute, oh. Sarap mag-alaga ng ano eh. Manok.
Opo.
Mga animales.
Itong mga reds po, ayan po yung Rhode Island.
So, ah, mga two months, i-release mo sila, ganun.
Opo, nag-release din naman po ako ng week old tsaka day old. Ito po ang day old ko. Pero three days na po sila.
Meron kasi dati sa Pundaquit din nagbebenta, eh, yung may farm dyan, di ba?
Opo. Ay, hindi ko na po sila na ano po eh.
Ano pangalan niya? May malaking farm dyan, eh.
Sa Pundaquit po.
O, parang naging resort ah, farm. Kaibigan ng sister ko.
Hindi ko na po alam po.
Yeah.
Kuya, kanino mo po nalaman?
Kaya ano, Ila?
Ah,
Ila ba, Ila? Yung malaking bahay dyan sa, ano,
Kaya Ate Ila.
ay, apo.
sa Maligaya.
Kay Ate Ila.
Uh, sabi niya, bigay ko sa iyo yan. Kasi may nakita akong sisiw sa kanya yung halo-halo, native.
Opo.
Tapos medyo mayroong malaking sisiw.
Ah, talaga po. Malalahian pag ganun.
Uh,
Sa kanya, yung nakahiwalay po eh.
oh,
Bawat breed nakahiwalay.
Sa brooder lang po sila. <laughs> Nakasama-sama talaga.
yeah.
Sa mga kulungan lang po sila sama-sama. Ayan po. Bali ito po. Pakita ko sa inyo. Itong batch na to, sir. Naka-bicep na to. Ah. Kung makita niyo sir, may mga na.
Sipag ng ano mo ah. Panganay.
Opo.
Ah.
Ito sir, by numbering na kasi ito. Itong number two na to, tsaka itong number one po.
Oo.
Yung number one ko, yung dito na set ko. Yung number two ko yung nandoon.
Hmm, hmm.
Pagdating po ng eighteen days, ito po yung hatcher. Yung dyan ko po sila ilalagay. Ito po.
Oo.
Dito ko po sila ilalagay. Nakahiwalay-hiwalay na po yan. Magkakasama ang one tsaka two. Magkasama po ang one, tapos yung two magkakasama din po. Yung batch two ko, yung ano ko po, yung set ko po nandito, yung banda doon po na ano.
Oh. Oo.
Kaya sure po na walang magkakapatid dyan.
Oh, okey. Ang dami, ang dami mo na ano, na-accomplish sa ano, ilang parents lang yung ano mo.
Marami na rin siyang
Sa
Oh, nai-dispose mo na?
na-dispose, kuya.
sa five days, sa five days po halos nakakaano po kami ng three eggs.
Ay, ang dami.
three to seven days po, ganun po. Kaya diretso po ito, walang patayan po ito ngayon.
Hmm. Oo. Pero na-release naman lahat?
Opo, nirelease po. Wala pong kahirap-hirap. <laughs>
Hmm, galing ano. Saan dati ang kulungan mo?
Doon po talaga sa bukid po.
Sa bukid? Tapos naglipat ka na lang dito?
Opo, naglipat lang po ako dito.
Oh, bago pa nga 'tong ano mo, oh.
Hindi pa po tapos. <laughs>
Mga yero. Dinaganan mo na lang muna.
Di na, ito, ito lang po.
<chuckles>
Isa na lang po hindi tapos eh. Ito na lang po.
Hello. Oo. Ang laki ng ano ko diyan, ng, ah, ang dami kong pwedeng paglagyan ng mga ano, ikukulong sa bahay.
Oo nga po, maluwang nga po dun eh. Nakita ko na po dun eh.
May, ah <clears throat> Yung, ah, oh, ang gaganda ng talong ano?
Yung mga tae nila sir, ayan. Nilalagay po oh.
Organic.
Oh.
Ah!
So,
Kumita! <laughs> So, yu so yung, ah, ang dami kong, ah, kulungan ng baboy walang laman.
Ito sir, fish pan to dati. <laughs> Ito po.
Oo.
Tatlong po.
Hito, hito o tilapia.
Tilapia po.
Buwatan nga sakat ko na.
Kitkitaak ngarud eh, nga ma akwa, kailangan pa nga urnuson daytoy pagbalayan da.
Uh,
Adda manok ta nga native kada R I R nga basit kada Dekalb.
uh.
Oh. Ngem basit lang.
Dito kalding mo awanan ta.
Awan, panay native dayjay manong. Ah, upat nga native ken maysa nga. Meron pa akong isang ano natirang Anglo na malaki.
Opo.
Sayang andodoon lang, oo.
Lalaki po.
Hindi napapakinabangan na pang breed sana.
Opo.
Gusto ko nang ibenta kay ano eh, Ila eh, pero marami na yata siya.
Opo, marami na. Magkano benta niyo dun sir?
Yung gano'ng kalaki, ah, dapat yun nasa twenty-five. Oo.
Kasi pag bumibili ako noon, five months, twenty-two, kay Attorney David.
Opo. Opo.
Oh. Tapos, uh, malaking farm noon si De La Cruz, diyan sa Bulacan. Puro Boer naman yun sa kanya.
Opo.
So yung kambal nung ano, nung aking Boer dyan sa bahay dati, kinuha ni Singson. Oh. Kaya may mga ano, presyo yung kambing ko dati.
Kaya nga.
Wala. Puro na peste.
Uh, namatay po lahat?
Hindi naman lahat, pero yung iba napilay. Kay Mayor uh, Hison pa. Mayor Hison ng ano, ng Pampanga.
Opo.
fifty thousand na Boer.
Kinuha niyo po doon?
Oh. Namatay. Namat ah, napilay, namatay din. Oh. Ayan ang ano rito, mga bilaran ng palay dito sa highway. So, nagbibilad pa rin po sila ng palay. Galing ako ng San Marcelino at namili po ako ng uh, mga kailangan ko.